Hi guys! Ayan, ngayon ay araw ng Friday. So, konti lang ang ginawa kong kakanin na paninda sa school dahil meron akong pa-order mamaya pagkatapos. Ayan. So, yun ay rush pero kailangan natin ng kita. So, mas priority ko yung ganong klaseng order dahil pagkatapos nung gawa ay may sure na bayad na yung ating item. So, ito, dalawa muna. Palaging nauuna to sa mga niluluto, yung kutsinta at puto cake. Meron tayo dito guys ng ayan, puto pao. Puto pao naman. So, tatlong klase lang, wala yung bibingka dahil ubos na yung aking kamoteng kahoy. Kahapon kasi guys, dalawang salang ako sa bibingka dahil inisip ko na mahirap nga talagang gawin ang bibingka. So, kahit ganun-ganon lang yun siya guys, mahirap yun kasi bukod sa kailangan mong tansyahin na hindi masusunog yung iyong pagkaluto, ay binabaliktad pa po yun. So, yung kawali natin is medyo may kabigatan. Ayan, so minsan nangangawit na yung aking braso. Sa sobrang pagod natin guys, kagaya ko, uh, ako lahat dito ang nagluluto, naghuhugas, so kailangan nating magpahinga ng kaunti. So, ang ginawa ko, in advance ko na ang paninda ko kahapon. So, dapat isa-isa lang para sure ball na mauubos. So, yan lang muna. Bye!